Bilang isang Pilipino po, nangangarap din ako na kahit paano po ay makaranas ng konting ginhawa. Hindi lamang ako, maging ang kapakanan ng aking mga apo. Kay kapatid na Rodante Marcoleta po, bagaman totoong ang mundo'y hindi nabubuti sa kanyang kalagayan, pero sa kanyang mga pinaplano, plataporma na kanyang isasagawa, nakakaaninag po ako ng kaliwanagan. Kaya naiisip ko, kapag ka itong si kapatid na Rodante Marcoleta ay lumusot, nanalo itong darating na eleksyon, makatutulong po ng malaki sa bansang Pilipinas. Ang iniisip ko po ay hindi pamumulitika. Hindi ako nakikialam sa politika, wala akong pakialam dyan. Ang pinakikialaman ko po, ang magiging kalagayan ng aking mga apo sa mga darating na panahon. Ang nakikita ko po ngayon kay kapatid na Rodante Marcoleta ay hindi ang kanyang pagiging politician. Ang nakikita ko po sa kanya bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat ang mga kapatid ay hindi kayang bayaran nino man. Kung mayroon mang naninira, hindi po totoo yan. Hindi totoo na nababayaran ang mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo na gaya ng ipinaninira ng iba. Hindi po totoo yan. Kaya ako bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo ay proud na proud. Mayroong kapatid na magtatanggol para sa kapakanan ng mga Pilipino, para sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Mabuhay po kayo, kapatid na Rodante Marcoleta.